Pumunta nga pala kami ng tabing dagat at tinignan ang tubig nito kung malabo para manghuli kami ng hipon. Inaaya nga ako ni Kupal na magbangka, kaso nga lang hindi pa pwede. Kaya naglakad na lang kami papuntang Sabangan. Malayo-layo pa nga ang aming lalakarin. Pero ito namang isa, nakuha pa talaga magpalaki ng muscle. At dito nga naglalakad pa rin kami dahil wala pa rin kami sa kalahati ng aming pupuntahan. Kasama nga pala namin dito si Mama. Dito nga nadaanan namin si Kuya. Kaya tinanong ko na rin siya agad kung marami bang makuha. Pero ang sabi niya, konti lang daw. At dito nga hanggang ngayon naglalakad pa rin kami. At may madadaanan na naman kami humuhuli ng hipon kaya agad namin itong pupuntahan. At marami-rami nga din palang kanilang nakuha. Agad ko naman itong pinakialaman at aking itinaas.
Para siyang hipon.
Nga sa kabila, tinignan ko at marami nga silang kuha. At ito yung ginagamit nila panghuli ng mga hipon. Ganito nga pala yung mga ginagawa nila para humuli ng mga hipon. At ang tawag sa panghuli na yan ay sayudsod. Ito yung kaninang nagtutulak ng kanilang panghuha ng hipon. At ito ang kanilang mga nakuha.
Wala kuha, wala kuha.
At dito, pinupunta nga nila pala yung kanilang panghuli banda dun para itulak ulit at makakuha sila ng mga hipon.
Yan sila, guys. Marami na silang nahuli. Patingin ang nakuha.
Ito nga yung bagong pandaw. Inaantay ko na igilid nila para tignan ang kanilang mga nakuha.
Hoy, gado! Hoy, dakkel nga apot!
At ayun nga, yung kanilang panghuli, nabutasan pa dahil sumabit sa kahoy. Ayan yung butas, napakalaki. Mabuti na lang meron pa silang nakuhang hipon kahit nabutas ang kanilang panghuli ng hipon. O yung mas tinatawag namin dito na sayudsod. Ito nga si Papa, tinutulak niya yung sayudsod niya para makahuli din siya ng hipon.
Nung tinaas niya ng kanyang sayudsod, mamaya-maya pupuntahan ko siya at hindi ko na nakunan ng video. Ito pala yung mga nahuli niya. Marami-rami din. At ayan, marami siyang nahuling hipon. Tignan niyo, guys. At ayan nga, hiniram ko din yung sayudsod niya at ako rin naman susubok na manghuli ng hipon. Sobrang hirap nga pala dahil sa lakas ng alon. Hirap ko rin itaas dahil sa malakas ang hangin. At nung naitaas ko na, ayan nga, bumungad sa akin ang malaking alon at agad ako natumba dyan. Punta ko nga pala ng gilid para mapilian na rin ng kasama kong si Raven. Ito nga pala ang aking nahuli sa unang tulak ng sayudsod. Nakailang tulak nga din pala ako para marami kaming makuha at maiuwi. Hirapan nga pala sa pagtutulak dahil sa lakas ng alon at agos ng tubig. At nung tinaas ko na, agad-agad ko naman itong igigilid para mapilian ni Raven.
Ito nga pala ang aming nahuli.
Tagapili natin,
At ito yung tagapili ko sa mga nahuhuling hipon para maibukod yung mga damong sumasama sa yudsod.
Ito yung nakuha namin.
At ang aming mga nahuli ay mailalagay sa fishnet.
Tulak ka, boy.
At nang pauwi na nga pala kami, bumungad sa amin ang malakas na hangin at ulan. Nang makauwi na kami, ito nga pala lahat ng aming nahuli.